Hello guys, for this video, so ngayong araw nga pala ay gagawa tayo ng pancake malunggay. Kaya simulan na natin. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng two cups and one half cup all-purpose flour. At isunod na rin natin ang sugar na one half cup. Rin ako dito na one sachet na birch tree. At naglagay na rin ako dito na one egg at two tablespoon na vanilla extract. At optional lang pala ito ang vanilla extract kasi pangpabango po ito. At naglagay ako dyan ng one tablespoon of baking soda. So halo-haloin lang natin ito guys para ma-mix ang ating ingredients. At butasan natin yung sa gitna para malagay na rin natin yung ating piniga na malunggay. At halo-haloin lang natin ito para ma-mix ang ating mga ingredients. Kung gusto nga pala ninyo gumawa nito guys, napakadali lang. Sundin nyo lang ang ating mga ingredients. So pagkatapos guys ay ganito, pagka ganito ng texture niya guys ay pwede na nating iluto. Nagsalang na rin ako ng kawali at pinainit ko na rin ito guys. At take note nga pala guys ay naglalagay tayo ng butter at pakihinaan ang ating mga apoy para hindi masunog ang ating niluluto. Itong una kong luto guys ay medyo nasunog ng kaunti pero okay na rin ito kasi kakainin lang naman namin dito sa bahay at hindi ko naman ito ititinda. So may meriendahin lang namin dito sa bahay. At ito na nga guys, ibabalik rin na rin natin. Same lang ang procedure natin sa paggawa nito at talagyan natin ng butter para hindi na tayo maglalagay ng butter mamaya. Para sugar na lang mamaya yung ilalagay natin. At uulitin lang natin guys, magpapahid lang tayo sa kawali ng butter so para hindi didikit ang ating niluluto. So ayan na nga guys, luto na ang ating pancake guys. So titikman natin. Hmm, sarap. Ayan nyo guys. Sarap ng pagkaluto niya. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, try nyo nang lutuin. Pa-like and share naman sa aking mga video. Thank you for watching. Bye!